Narito ang kwento ng mga Uros at ang kanilang mga lumulutang na isla sa Lake Titicaca. Ang mga Uros ay isang katutubong grupo na naninirahan sa baybayin ng Lake Titicaca na nasa hangganan ng Peru at Bolivia sa loob ng maraming siglo. Sila ay kilala sa kanilang natatanging paraan ng pamumuhay na nakasentro sa lawa, isa sa pinakamataas na navigable na anyong tubig sa mundo. Upang makatakas sa mga hidwaan sa ibang katutubong grupo at upang umangkop sa kanilang kapaligiran, ang mga Uros ay nagtayo ng mga lumulutang na isla na gawa sa mga totora reeds na tumutubo ng sagana sa lawa. Ang mga isla na ito ay itinayo sa pamamagitan ng paglalagay ng mga reeds na may kakayahang lumutang upang lumikha ng isang matatag na plataporma. Patuloy na pinapanatili ng mga Uros ang kanilang mga isla sa pamamagitan ng regular na pagdagdag ng sariwang reeds sa ibabaw habang ang ilalim ay nabubulok. Bawat isla ay maaaring suportahan ang isang maliit na komunidad, karaniwang binubuo ng ilang pamilya. Ang mga Uros ay nagdevelop ng isang napapanatiling pamumuhay na umaasa sa pangingisda, pangangaso ng mga ibon, at pagkuha ng mga yaman mula sa lawa. Ginagamit din nila ang mga reeds upang bumuo ng kanilang mga tahanan, bangka at maging damit. Ang mga Uros ay may mayamang pamana ng kultura na may mga tradisyon na kinabibilangan ng musika, sayaw at mga sining. Sila ay kilala sa kanilang makukulay na tela na hinabi mula sa hibla ng mga totora reeds at iba pang materyales. Ang kanilang dieta ay pangunahing binubuo ng isda, mga ibon, at iba't ibang halaman na tumutubo sa loob at paligid ng lawa. Ang mga bisita sa mga lumulutang na isla ay maaaring maranasan ang paraan ng pamumuhay ng mga Uros, kadalasang nakikilahok sa mga tradisyonal na aktibidad tulad ng pangingisda o paghahabi. Ang mga Uros ay nag-aangkop sa modernong mundo sa pamamagitan ng pagpasok ng turismo sa kanilang ekonomiya. Nag-aalok ng mga biyahe sa bangka at mga gabay na paglilibot sa kanilang mga isla upang makatulong na mapanatili ang kanilang paraan ng pamumuhay. Sa kabila ng kanilang katatagan, ang mga Uros ay nahaharap sa mga hamon, kabilang ang mga banta sa kapaligiran mula sa polusyon, pagbabago ng klima, at ang epekto ng turismo. Ang mga totora reeds ay nagiging mas mabihira dahil sa tumaas na trapiko ng bangka at mga pagbabago sa antas ng tubig. Ang mga Uros ay nagtatrabaho upang mapanatili ang kanilang kultura at kapaligiran. Umaasang mapanatili ang kanilang natatanging paraan ng pamumuhay para sa mga susunod na henerasyon. Ang kwento ng mga Uros ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan. Ito rin ay tungkol sa talino, pagkakakilanlan sa kultura, at ang malalim na koneksyon sa pagitan ng mga tao at ng kanilang kapaligiran.
Ang kanilang mga lumulutang na isla ay isang patunay ng likhaing tao at kakayahang umangkop na ginagawang isang kapansin-pansing halimbawa kung paano ang mga komunidad ay maaaring umunlad sa pagkakasundo sa kalikasan.